So, eto na nga guys. Nandito na kami sa bagong room na nilipatan namin ng four Bonifacio. Actually, hindi siya bagong gawa. Dati na siyang room. Ayan o, tingnan nyo naman. Yung mga nagro-room dati dito ay grade two na lumipat din ng room para kami lahat ay makapag whole day na. Ayan o, ang ganda-ganda ng room, ang linis-linis. Shout out kay Madam Annette Buan, yung teacher sa grade two na may room dito sa room na to, na na-maintain niya, napakaganda, napakalinis ng room niya. Mag-i-stay muna ako dito sa room na to habang hindi pa naitatayo yung mga building na para talaga sa amin. So hanggat hindi naitatayo yung mga building na yon, dito muna kami mag-i-stay. Napakaswerte ko, blessed talaga ako ngayon kasi yung iniwan kong room, maganda rin siya, matibay, malinis, maski papano na-maintain ko naman yung kalinisan ng room doon. Tapos pinalitan naman ni Lord ng maganda rin. Medyo maliit nga lang tong room na to kaysa dun sa room ko sa second floor. Pero okay naman siya. Na-maintain naman ni Ma'am Annette yung ness and cleanliness dito sa room na to. So shout out sa'yo ma'am, huwag kang mag-alala. I will try my best. <laughs> I will try my best na i-maintain ko yung kaayusan at kalinisan dito sa room mo hanggang makalipat ako dun sa building para talaga sa mga grade four. Sana lang ay mabilis matapos yung building para malapit naman ako dun sa building talaga ng mga grade four. Kasi sobrang layo ng room na to dun sa building ng mga grade four. So that's it guys. Thanks for watching and see you on the next one.